Morning. Morning. Tago on. Iya man. Ini na. nak iblis papa. Tadi. Long. Nah iya mana ai. Mana Good morning, morning. <laughs> man. nah, man, leh. Lah. Sik na. Nah iya mana noi. Hai. Tadi na. Please papa. Long long. Ai nah iya mana ai. Bonnie. Bang... Ay. <laughs> Long. Sige na. Dali na pag inom ng milk ko. Dali na. Delvis papa. Delvis papa. Nang kay... tago mo ma kay Tago mo kay niya, mama niya. Dali na, Delvis papa. Sige na. <laughs> <God> bless, papa. Hindi <laughs> mo noon. Long Sige na. Na, i ko na tong video. Na okay, mag verify pa to sa phone number. Kali na lang. Na, babay video. Babay video. Babay video. Nahiya man siya mga ka-59.